Ito na pinipig.
Ito pa, ito pa.
Nililipad ng pinipig.
Kaya nga. Ah, ito pa, kay Lola Aids. Lola Aids, anong halaga?
Dito, dito.
Inyeng! Inyeng!
Sino pa?
Si Trevor! Trevor! Madulas! Madulas!
Eh! Ay, ito, halo, halo! Dali na, halo, halo, dali!
Zoe, wala pang yelo yan. Kinakain mo na.
Hindi kayo maayos. Pag pangit yung pila, hindi kayo ma...
Tet, magpumila ka, Tet.
Pag hindi kayo pumila ng maayos,
Pila pangit.
Tet, pag pumila ka, dalawahin mo, ah.
pumila kasi kayo maayos para yan, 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 ganyan, para dire-diretso. Walang kamag-kamag-anak dito, ha?
Lame kayo.
Palo kayo!
Okay kayo.
Kurot kayo!
Lame kayo. Lame kayo.
Ah.
Okay kayo.
Kurot kayo!
Marami pala tayo.
Pitik kayo!
Chevy! Chevy!
Ah, sino may mga kamote na? Okay na. O, dito muna. O, may kamote. O, lagyan ng kamote.
Hoy, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Sige, okay na ba yan?
Sabi mo, ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Oo. Marami tayong kamote dito. Yan, magsawa kayo. Okay na, okay na. Dumukot na isa. Yan. Special sa bibi ate. Ah, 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 sino gusto? May saging, saging pa. Ma. Ah, saging.
Birthday ni Maureen ngayon, hindi na na babate.